Nagtapos ang chapter 148 sa isang ngiti ng kasiyahan galing sa batang si Tulili. At ngayon nga na lumabas na ang chapter 149, sa wakas malalaman na din natin kung saan nga ba gawa ang pinakaunang choker na nagawa ng choker maker na si Guntes Nock. Kaya wag na nating patagalin pa, umpisahan na natin to. Sa pagpapatuloy ng flashback sa buhay ng choker maker, malalaman natin na may isang quote na tumatak sa isip ng batang Guntes. Ito nga ay huwag magpapadala sa bugso ng damdamin. Ganito daw ang pamumuhay ng isang taong limitado na ang oras sa mundo. Habang iniisip ito ng choker maker, makikita nating nagbabasa dito ng isang libro si Tulili. At ito nga ay tungkol sa clown at magic. Napansin naman ni Guntes na gumagaling na sa pagbabasa at pagsusulat itong si Tulili. Pero napatanong siya dito dahil puro tungkol sa clowns at magic lang ang binabasa nito. Sagot naman ni Tulili ay sa tingin niya daw magiging masayang pag-aralan ito, lalo na't kung ang clown ay nagmamagic din. Habang ang nasa isip naman ni Guntes habang siya ay nakatitig kay Tulili ay ang bugso ng damdamin ay nagiging sanhi din ng pagkahapo o konting hirap sa paghinga. Sa sumunod na panel, nakita naman dito ni Tulili ang tungkod ng kanilang lola na napagkamalan pa nga niyang isang staff ng salamangkero. Kaya naman, grabe ang gulat at saya na naramdaman niya ng mga oras na ito. Si Guntes naman ay mukhang dismayado habang sinasabing ito daw ay isang tungkod lamang ng kanilang lola. Pero mukhang focus lang si Tulili sa alam niya na stop ang hawak ng kanilang lola at sa tingin niya pa na baka daw kaya laging masaya ang kanilang lola ay dahil sa kaya nitong mag-magic gamit ang stop na hawak nito. At dahil nga sa pagpupumilit ng makulit na si Tulili ay natawa na lang si Lola at sumang-ayon na ang hawak niya nga ay isang magic wand. Dahil nga sa giliw na giliw si Lola sa masayahing si Tulili at nakikita niya daw na balang araw ay magiging isa itong tunay na salamangkero. Kaya naman, nagpasya itong ibigay na o ipamana na kay Tulili ang tungkod na gamit-gamit niya. Habang si Tulili naman ay gulat at sobrang saya sa ibinigay sa kanyang tungkod ng kanilang lola. Samantala si Guntes naman ay nagtataka kung paano nakakangiti at nagiging masayahin si Tulili kahit na walang kahit anong saya o liwanag sa paligid ng kinalakihan ni Tulili. At sa gitna ng kasiyahan sa bahay nila Guntes ay bigla na lang sinigaw ni Tulili ang pangalan ni Guntes. At dali-dali na ngang kumilo si Lola para kunin ang oxygen mask ni Guntes sa kadahilanang ito pala ay sinumpong na naman ng pagsikip at pananakit ng kanyang dibdib at hirap sa paghinga. At sa puntong ito, bigla na ngang lumapit si Tulili para hawakan ang kanyang kamay at sinabing nandito lamang siya para kay Guntes. At bigla naman ngang nagulat si Guntes habang nakatulala siya kay Tulili at sa isip-isip niya habang siya ay inaatake, naging mas maluwag ang pagdaloy ng oxygen sa mga oras na ito. At ang tanging nasa isip lang ni Guntes ay kung paano ito nangyayari. Matapos nga ang naganap na pag-atake ng sakit ni Guntes at may ayos na nga ang kalagayan nito, nagpaalam na si Tulili para umuwi pero pilit siyang pinigilan ni Lola dahil madilim na ang daang tatahakin nito pauwi at pwede din naman daw na dito na lang sa bahay nila tumira itong si Tulili. Nagpasalamat naman si Tulili sa pagmamagandang loob ng matandang babae. Ngunit sumagot ito na kung hindi siya uuwi sa bahay niya ay baka bahayan na ito ng kung ano-anong insekto. Kaya naman, dumiretso na sa paglalakad si Tulili nang bigla na lang lumabas sa bahay si Guntes habang hawak ang oxygen mask niya na may nakakabit pa na hose. At siya nga ay nakatitig lang kay Tulili habang iniisip na kung tatanungin ko siya, ikukwento niya sa akin tungkol sa buhay niya at sa mga pinagdadaanan niya. Pero ano nga ba talaga ang nasa kalooban niya? Parang naririnig ko na pero hindi ko maunawaan. Gusto kong malaman, gusto kong malaman, gusto kong marinig. Sabay biglang umilaw ang Watchman series necklace nito habang hawak ang hose ng kanyang oxygen mask. At sa hindi inaasahang pagkakataon, ang simpleng hose lamang ng oxygen mask niya ay tuluyan na ngang nagbago at naging unang choker na nagawa ni Guntes Nock, at ito din ang unang beses na nagamit niya at naintindihan ang nais niyang gawin. Dagdag niya pa na ang unang bugso ng damdamin na naramdaman niya ay ang naging dahilan kung bakit siya naging isang giver. Matapos ang napakalupet na pag-activate ni Guntes ng kanyang Watchman series necklace, nakauwi na nga si Tulili sa bahay niya. At hanggang dito ay tuwang-tuwa pa din siya sa choker na ibinigay ni Guntes at sinabi niya pa na hindi daw ito cellphone pero naririnig niya daw ang boses dito ni Guntes. Dagdag niya pa na hindi niya daw alam na isa pa lang sa lamangkero itong si Guntes. Pero sa kabilang panig naman, nilinaw ni Guntes na siya ay isang giver at hindi niya naman daw inaasahan na iyon pala ang nakalaan at naghihintay para sa kanya. At sa isip niya, nang humupa daw ang unang pagbilis ng tibok ng puso niya, ay nagulat na lang daw siya. At nakalagay pa nga sa librong binabasa niya na ang mga taong nagiging giver ay merong matinding attachment sa isang bagay at nagtataglay ng makapangyarihang anima. Kaya naman, napaisip si Guntes na lumalabas lang na hindi siya tuluyang ubos o walang nararamdaman. Sa tingin niya pa na siguro daw ay tinupad lang ng necklace ang kanyang hiling. Habang nakatitig nga sa Watchman necklace niya ay bigla na lang sumagot si Tulili na ngayon daw ay pwede na silang magkasama kahit kailan nila gustuhin. Gulat na gulat naman si Guntes sa sagot ni Tulili habang si Tulili naman ay nagbablush sa sobrang kilig. At sa punto ngang ito, bumilis na naman ang tibok ng puso ni Guntes, dahilan para humina na naman ang daloy ng hangin sa paghinga niya. Moving forward, habang matutulog na si Guntes ay bigla na lamang siyang nagulat ng may boses na nanggagaling sa kanyang necklace na mukhang kay Tulili daw galing ang boses na ito at parang wala din daw paraan para ma-turn off o mapatay ang communication nila sa isa't isa. At nagpatuloy nga ang pagsasalita nang hindi maintindihan itong si Tulili. Ngunit bigla na lang nabanggit nito ang salitang, "Mama, bakit hindi ka pa nauwi?" Habang si Guntes ay nakatulala at napaisip na ito pala ang dahilan kung bakit palaging umuuwi si Tulili sa bahay nila. Kahit alam nito na wala na itong dadatnang sino man sa kanyang pamilya sa kadahilan ng gusto nitong muling makapiling ang kanyang mga magulang sa kabila ng lahat ng ginawa sa kanya, e iba pa rin talaga pagkasama ng isang batang katulad ni Tulili ang kanyang buong pamilya. At sa isip-isip pa ni Guntes na kapag nag-concentrate siya ay naririnig niya ang boses nito. Dagdag pa ni Guntes na ang pagngiti ni Tulili ay ginawa nito para makapagpasaya ng ibang tao at para sumaya din ito. At ito ang dahilan ni Tulili para tuluyang lumaban sa buhay. Pero hindi daw sapat na marinig niya lang si Tulili at hindi niya naman ito maabot o mahawakan gaya ng ginawa ni Tulili noong oras na inatake siya ng kanyang malubhang sakit sa puso. At bigla na nga lang tinawag ni Guntes ang pangalan ni Tulili. Sinabing nandito siya para magsilbing tahanan ni Tulili habang siya ay nakahawak sa kamay nito at konektado ang kanilang mundo sa pamamagitan ng Watchman Series necklace nitong si Guntes. At bigla na ngang bumalik ang istorya sa kasalukuyan habang si Guntes ay umaapaw ang emosyon habang sinasabi ang katagang, "Ang tanging hiling ko, ang tunay kong kapangyarihan ay maabot ang lahat ng taong nakasuot ng choker na ginawa ko para mabuksan ang pinto ng kanilang mga puso." Sinabi niya nga ito habang sumasabog ang liwanag ng Watchman necklace niya. At dagdag niya pa na kaya niyang kumuha ng iniisip at boses ng isang tao para ipadala sa taong padadalhan nito. Pero sa bandang huli ay sumingit na lang bigla si Maimo at sinabing Buong pasasalamat niyang gagamitin ang kapangyarihang ito ni Guntesnap. So dito na nga po nagtatapos ang ating kwentuhan at mukhang magsisimula na nga ang hinihintay nating bakbakan sa mga paparating pang chapter. Gusto ko nga rin po palang magpasalamat sa inyong walang sawang suporta at paghihintay mga par. Kaya naman, kung gusto mo ng tuloy-tuloy na kwentong anime ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell. Muli, ako si Kuya Boy at kita-kits sa next upload natin.